Nagpapasalamat ang mga katutubo na kabilang sa tribong Dumagat Remontado na naninirahan sa kabundukan at malayong kanayunan sa lalawigan ng Rizal dahil malapit na nilang makamtan ang matagal na nilang inaasam na Certificate of Ancestral Domain and Title. Kaya nga, ganoon na lamang ang kanilang pasasalamat sa National Commission on Indigenous People sa kanilang pagsisikap na makamit at magkaroon ng katuparan ang matagal na nilang pinapangarap. Sa isang panayam kay N C I P Region four A Provincial Officer Edilito Sumangil sa ginanap na Indigenous Month Celebration sa Barangay Calawis, Antipolo City, sinabi nito na ang C A D T ng mga Dumagat sa Antipolo ay naaprubahan na noong March twenty-nine, twenty twenty-three. Sa kasalukuyan umano, may mga proseso na kailangan daanan bago ito mairehistro sa Land Registration Authority at maisyuhan na rin ng title.
Antipolo, nasa stage na siya ng uh, uh, na-approve siya noong March twenty, no March no two thousand twenty-three at ngayon ay subject na for research and segregation. Mm. Ito yung research and segregation, ito yung proseso na kung saan tatanggalin yung mga titulado or mga vested rights mm. at kung ano yung matitira, yun ang patitituluhan mm. doon sa sa L R A, uh, Land Registration Authority. Uh, ganun din ang kwan doon sa Tanay, parehas sila ng status mm. na nasa research and segregation, pero ma, medyo mahaba-haba pa yung medyo tat, ta, ano, tat, uh, tatawirin natin.
Ayon naman kay Ambani Canor del Rey, isang seventy-seven-year-old Dumagat, pinasasalamatan nila ang gobyerno dahil mapapasa kanila na ang lupa na kanilang binubungkal na kanilang hinihintay sa matagal ng panahon.
Tagal ng panahon, ngayon magkakaroon na ng pag-asa yung aming lupaing ninuno. At talagang masisiguradong amin ang lupaing ninuno. Sa pamamagitan ng aming samahan ng Kagsaan, ay marami nang tumulong sa amin. Kasama na si Gob ng Antipolo at saka kung sino-sino pang mga ibang mga pagtulong, tutulong na sa amin. Malabis na nagpapasalamat, ganoon din sa mga medyang narito ang harap ko ngayon. Maraming salamat sa inyo. Thank you po.
Sinabi naman ni Pinoy Ako Party List nominee Apollo Glenn Emas na nakiisa rin sa selebrasyon ng Dumagat sa Calawis na pinag-aaralan na nila ang Indigenous Peoples Rights Act at planong i-revisit at tiyakin ang full implementation ng nasabing batas kung sakali. Ako, si Felix Tambongko para sa D Z R J Radyo Bandido T V. Kasama mo sa pagtatanggol ng demokrasya.